Yan guys, no, sobrang ganda rito ngayon sa Cubao, pasyalan. Sa mga may 13 month dyan, lumabas na kayo ng bahay nyo, pumunta na kayo rito. <laughs> Ang ganda oh. Grabe, tanawin dito. Ang ganda na ng Cubao. Parang nasa ibang bansa na to ah.
Yung pag may baril na. Yung pag may baril.
Mahulog ka, Gail! Mahulog ka! Ayan na, malapit na kayo sa SM oh.
Nahulog ka.